Ito na po ang mga dahon ng Madre de Agua na nakuha natin. Ngayon po, ipakain po natin sa mga biik at ipakain din natin sa mga kambing. Ano po? Kinakain na po yan ng ating mga alagang biik. Yan. Yan. Kinakain lang yan. Yan. Yan po yung pang snacks nila. Tuwing tanghali po, yan po yung mga binibigay ko sa aking mga alagang biik. Yan. Dadagdagan natin. Ayan, ayan pa. Ayun. Yan. Kasi po, yung Madre de Agua po ay mayaman po yan sa protina. Yan po yung nagpapa, uh, develop ng mga uh, muscle ng ating mga alagang biik. Dali lang po itanim yung Madre de Agua. Mamaya ay ipapakita ko po sa inyo kung paano itanim yung Madre de Agua. No, malapit nang maubos. Kumakain sila habang naglalaro. Magbigay din tayo sa ating alagang kambing. Yan. Kambing, malakas kumain ng ganito. Yan, paboritong paborito ito ng mga kambing ko dito. Yan nyo. Malakas siyang kumain ng Madre de Agua. <clears throat> Yan. Ito po yung sinasabi ko na mga benepisyo na dinulot ng Madre de Agua. Kasi po, lahat po ng hayop ay kumakain ito. At sagana sa protina ang Madre de Agua. Yan, tingnan nyo po ang ating kambing. Kung paano yan kumakain ng Madre de Agua. Yan. Lakas kumain ng Madre de Agua. Yan. Ayan po. Pinapakain po natin yung ating kambing. Yan, tingnan nyo. Malakas po silang kumain ng Madre de Agua.
Pangalawang ano ko na pa to, pangalawang bigay ko to sa kanya. Pangalawang batch na. Ayan. Yung una, ubos. Ito rin, ubos rin. Ubos na ubos lahat. Bibitawan ko na, baka makagat yung kamay ko.